Hello! Welcome back everyone! Si Belle Ruusu po, Taong Gubat po ito, nagbabalik. Gusto ko po lang i-share sa inyo yung mga activity namin pag wala kami sa forest o wala kami sa mushroom foraging. Ito yung ginagawa namin. So, ano to, part na ng buhay namin, the adventure, yung outdoor. Oo, meron pang iba, i-share ko. Next time, ito is about biking. O mga ilang kilometers lang, mga ten to twenty kilometers. So, sana magustuhan nyo yung video ko. Magaganda yung tanawin dito sa Finland. And don't forget to subscribe.
Going up to the hills high. Hu, hu, ha, ha, hu, hu, ha, ha, hu, hu, ha, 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 ha. Ang hubakon. Hu, hu, ha, ha.
First visit namin, ito ay isang man-made lake. Bago pa lang po, hindi pa totally bukas. But we can able to go inside and visit. Tapos, binibisita ng wild duck. Ang dami po, ang daming wild ducks. Tingnan nyo naman, they enjoying the day when the sun is up, kahit medyo hindi na ganun kalam, kainit. But still, uh, ang saya pag malapit ka lang sa, sa nature, di ba? Yun po ay uh, tahimik ang puso, nag-enjoy ka, masaya. Kagaya ko, masaya ko, so I'm grateful for the Lord for that. Di ba? Sabi ni Lord, give thanks always in every circumstances, whether good or bad, ganun talaga ang buhay. So we have to give thanks kasi si Lord ang bahala sa lahat.
They're coming. Oh, wow, wonderful. Oh.
Takot pala sa aso tong mga duck na to. Maing pinik ko hira kay <laughs> hanit hate. Si ano ni.
Thank you for watching po. Sana nagustuhan nyo yung paiba kong uh, video episode today. It's all about adventure. It's part sa life namin dito sa Finland. At sana nagustuhan nyo na makikita naman nyo yung ibang ay ibang klase ng outdoor adventure na ginagawa namin, kagaya ng biking. Isa yan sa mga paborito namin. Oo na makapaglibang ka minsan-minsan. Hindi na kailangan gumasto pa, hindi na kailangan uh, planuhin ng matagal. It's just an instant plan in a day na wala kaming ginagawa o wala, wala akong trabaho. While the sun is up, kasi para akong ano eh, para akong nagpa, hindi naman nagpapanik, but I am prior on uh, when the sun is up, talagang lalabas ako. Kasi dito po sa Finland, it's, it's very short period of summer. Tapos, basta importante malapit tayo sa nature. Masaya po talaga. I-try nyo for, for a healthy relationship para sa mga asawa nyo, sa partner nyo, girlfriend, boyfriend nyo. Oo, hindi naman lahat ng bagay mabibili eh. So, a kind of date para sa sa both of you. Oo. Sana nagustuhan nyo at saka uh, mag-subscribe sa mga gusto mag-subscribe. O kahit manood lang kayo. It's, it's a great, I am so grateful for that. And thank you so much from the bottom of my heart. And always remember to pray. That's our weapon for everyday life. God promised us that He will never leave us nor forsake us. At sabi pa niya, all things work together for good. So, walang imposible po sa Diyos. Oh, in Jesus' name. Amen po. May amen pa po tayo dyan. Amen. Take care and God bless.